Usap-usapan ngayon sa social media ang ginawang pagtatanggol ng aktor na si Seth Fedelin sa kanyang ka-love team na si Francine Diaz na bumubuo sa tambalang FranSeth. Hindi na nakapagpigil pa si Seth sa mga netizens na patuloy ang pambabatikos sa kanyang kapareha at dinidiin ang aktres sa issue na matagal nang lumipas. Ilan sa mga akusasyon ng mga bashers kay Francine ay ang pagiging mang-aagaw raw noon ni Francine sa hiwalayang Seth at Andrea Brillantes. Maging ang pamilya ni Francine ay dinamay rin ng mga bashers dahil inakusahan rin nilang nagpapakalat ng fake news ang mga ito laban kay Andrea. Nag-ugat ang muling pagkabuhay ng isyung ito nang unti-unting nagsilabasan ang mga balita sa kung ano ang tunay raw na nangyari noon sa paghihiwalay nina Seth at Andrea na naikonekta sa isyung hiwalayan ng KathNiel. Sa social media app na X, sinabi ni Seth na siya na lamang ang i-bash at huwag nang idamay si Francine at pamilya nito dahil inosente ang mga ito. Nilinaw ni Seth na walang kinalaman si Francine sa kung ano mang binabato sa kanya ng mga netizens at nadamay lamang ang aktres sa issue. Kung ano man raw ang samahan na nakikita ng mga tao sa pagitan niya at pamilya ni Francine ay dahil yun sa pinagtibay na sila ng mga pangyayari. Kabuang post ni Seth Fedelin, "Malaking pakiusap po sa inyo, huwag niyo na po idamay si Chin. Unang-una wala siyang kinalaman sa ibinabato niyo po sa kanya. Siya po ang nadamay at kung anong samahan na meron kami ni Chin at pamilya niya eh, dahil sa pinagtibay kami ng mga kaganapan, ako na lang wag si Chin at pamilya niya." Hinangaan naman ng ilang netizens ang pagdepensa na ito ni Seth kay Francine. Saad ng netizen ay huwag mag-alala si Seth dahil ngayon lamang lumalabas ang katotohanan. Ang tangi lamang niyang maibibigay ay ang kanyang suporta para sa magkapareha. Aniya, huwag ka mag-alala, ngayon lumabas na ang totoo. Hayaan mo na sila, basta kami lagi kami andito para sa'yo at para sa inyo ni Chin. We love you Seth Boy and FranSeth. Saad naman ng isa pang netizen ay napatunayan ni Seth sa kanyang naging post ang kahalagahan ni Francine sa kanya sa pamamagitan ng pagtatanggol nito sa dalaga. Anya, pinatunayan mo sa akin ngayon Seth na Francine is really important to you dahil pinagtanggol mo siya. Now I know na mahal mo talaga si Chin and for that magiging solid akong taga-suporta not just for Francine, kundi sa inyong dalawa. Mahal ko kayo. Ani pa ng isang netizen ay hindi deserve ng FranSeth ang panghuhusga ng mga bashers. Di mo deserve lahat ng panghuhusga sa'yo. Don't worry, we always got you and Chin.